Mga Gawa, Chapter 8, verse 1 up to 20. At si Saulo ay sumang-ayon sa kanyang pagkamatay, at ang araw na iyon, nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na sa Jerusalem. At siyang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban na sa mga apostol. At inilibing si Esteban ng mga taong masipag sa kabanalan, at siya ay tinangisan ng di kawasa. Datapwat pinuksa ni Saulo ang iglesia na pinapasok ang bahay-bahay at kinaladkad ang mga lalaki at mga babae, at sila ay pinapasok sa bilangguan. Ang mga nagsipangalat nga ay nagsipaglakbay na ipinangangaral ang salita. At bumaba si Felipe sa bayan ng Samaria at ipinangaral sa kanila ang Kristo. At ang mga karamihay nangagkakaisang nangakikinig sa mga bagay na sinasalita ni Felipe, pagkarinig nila at pagkakita ng mga tanda na ginawa niya. Sapagkat sa maraming may mga karumal-dumal na espiritu ay nangagsilabas sila, nangagsisigaw ng malakas na tinig, at maraming lumpo at pilay ang pinagaling, at nagkaroon ng malaking kagalakan sa bayang yaon. Datapwat may isang tao na nangangalang Simon na nang unang panahon nanggagaway sa bayan at pinahahanga ang mga tao sa Samaria at nagsasabing siya ay isang dakila, na siyang pinakikinggan nilang lahat buhat sa kalitliitan hanggang sa kadakidakilaan, na sinasabi, ang taong ito ang siyang kapangyarihan ng Diyos na tinatawag na dakila. At siya'y pinakinggan nila sapagkat mahabang panahon pinahahanga niya sila ng kanyang mga panggagaway. Datapwat nang magsipaniwala sila kay Felipe na nangangaral ng mabubuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos at sa pangalan ni Hesu Kristo, ay nangabautismuhan ang mga lalaki at mga babae. At si Simon man ay naniwala rin, at nang mabautismuhan na ay nanatili siyang kasama ni Felipe, at nang makakita ng mga tanda at ng mga dakilang himalang ginawa ay napahanga siya na mabalitaan nga ng mga apostol na nangasa Jerusalem na tinanggap ng Samaria ang salita ng Diyos, ay sinugo nila sa kanila si Pedro at si Juan. Na nang sila'y makalusong ay ipinalangin nila sila upang kanilang tanggapin ang Espiritu Santo, sapagkat ito'y hindi pa bumaba sa kanino man sa kanila, kundi sila'y nangabautismuhan lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Nang magkagayoy, ipinatong sa kanila ang kanilang mga kamay at kanilang tinanggap ang Espiritu Santo. Na makita nga ni Simon na sa pamamagitan ng pagpapatong ng mga kamay ng mga apostol ay ibinigay ang Espiritu Santo, ay inalok niya sila ng salapi, na sinasabi, "Bigyan naman ninyo ako ng kapangyarihan nito upang sinumang patungan ko ng aking mga kamay ay tumanggap ng Espiritu Santo." Datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, "Ang iyong salapi mapahamak na kasama mo, sapagkat iniisip mong tamuhin ang kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng salapi." Amen.